One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw na to. So, syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, ay nako, medyo hindi okay ang pakiramdam natin ngayon. Masakit yung lalamunan ko, masakit yung tuhod ko, yung ano, right? Ang sakit-sakit niya, hindi ko magalaw, hindi ko matayo, parang wala siyang power. So, plano ko nga magpa-check up after this. So, kakayanin ko kaya maglakad dyan sa baba. Hindi ko alam, pero itatry ko. So, yon. So, syempre, marami akong chika na talaga namang hatid sa inyo na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, Mama Sam, Gabby Basiano or C J Apiaza, ang tingin mo ang pwede natin ipadala sa Miss Grand ngayong taon na to? To be honest, I love both na. Gusto ko si C J Apiaza, gusto ko rin si Gabby Basiano. Yung beauty ni Gabby Basiano talaga naman, feeling ko magugustuhan siya ni Mister Nawat. Pero si Gabby kasi medyo tahimik, mahinhin. So gusto ko kung ilalaban siya na international pageant or sa Miss Grand, I think kailangan ni Gabby na medyo i-level up yung kanyang performance. So kailangan niya siguro talaga na mag-ensayo pagdating sa pasarela kasi yun yung importante. Pag si C J Apiaza naman, parang tingin ko, ah, malakas din yung laban natin. Malakas yung laban natin na term na kayang pumalo sa runners-up, ha? Yung mga ganon. Hindi ko nakikita na mananalo or magta-title, pero kaya naman na talagang umabot talaga sa top five. Kasi nga, si C J performance, tangkad, body, and then game na game sa lahat ng eksena. Dagdagan pa natin, ang gusto kong ilaban ng Miss Grand, I think si Michelle Arceo. Yes, ayun talaga. Parang feeling ko winner. Yung beauty, yung performance, plus yung eksena, and then ang galing pang sumagot sa mga Q and A. So, parang feeling ko, kung gusto nating manalo, ipadala natin si Michelle Arceo. Tapos, kung gusto naman natin talaga ng bardagulan na eksena, ipadala natin si C J Apiaza. Actually, kung kay Gabby Basiano, parang kailangan pa natin talaga siyang i-mold ng bonggang-bongga to Like a Miss Grand candidates talaga. Yung beauty kasi nandoon, yung height nandoon, yung body, pero kailangan niya talaga na, alam mo yung practicein lahat para talagang tumpak, di ba? So, yon. So, good luck kung sino yung ipapadala natin ngayong taon na to, and I hope na talagang mapaghandaan nila ng bonggang-bongga ang magiging laban nila pagdating sa Miss Grand, di ba? Kasi medyo, medyo mahirap to eh, yung Miss Grand. Parang, ewan ko, hindi ko alam. Basta, siguro ayan si C J Apiasa, perfect para sa Miss Grand. And then, ayan si Gabby Basiano, okay din naman. And then, si Michelle Arceo. So, kahit sino sa kanila, go. So, yon. And then, Mama Sam, uh, si Miss World Philippines na si Gwendolyne Ferriol, nag-send off na siya papunta sa laban niya sa India. Anong chika mo dito, Mama Sam? Actually, gusto ko, finally, di ba, nakakumpit na si Gwendolyne Ferriol. Sobrang tagal niya tong hinintay. And then, for sure, excited na siya. Yung iba hindi naniniwala na kaya ni Gwen na ipanalo ang Miss World. Yung iba naman parang, o sige, laban lang pag naka-top ten yan, naka-top twenty yan, matuwa na tayo. Ako para sa akin, siguro naman yung two years na hinintay ni Gwendolyne Ferriol, pinrepare niya yung sarili niya. Hindi rin ako nag-e-expect na mananalo si Gwen, pero kung suswertehin, bakit naman hindi, di ba? So, yon. So, good luck kay Gwen and then wish all the best talaga. At nakikita ko naman na makikipagbardagulan to. So, prepared naman siguro ang anakis natin na mag-compete dyan sa Miss World, di ba? So, yon. So, excited ako sa magiging resulta ng laban niya. And then, tingnan natin. And then, of course, supportahan natin ang Gwendolyne Ferriol, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng uh, U K Philippine Community sa U K na si Christina Chuck. Anong masasabi mo, Mama Sam, sa beauty na meron siya? To be honest, gandang-ganda ako sa kanya. Ang ganda ng mukha. Parang siyang si... Ah, may kamukha siyang beauty queen din eh. Ah, eto. Dito sa ayos niyang to, Olivia Culpo ang nakikita ko sa kanya. So, parang feeling ko makikipag bakbakan talaga to ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines. And then, I'm so excited kung hanggang saan ang mararating ng pambato ng Philippine community ng U K dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines, no? So, interesting. So, pag titignan ko siya parang, oh wow, nakaka-interest. So, tingnan natin. And then, of course, sa sumunod na chika, Mama Sam, ah, pambato ng Cainta. <laughs> Sabing ganon, ama ala Nica- Miss Nicaragua daw ang eksena. Mm-hmm. Ito nga ay wala nang iba kundi si Stacey Gabriel. To be honest ako, naniniwala naman ako kay Stacey na malayo ang mararating nito sa Miss Universe Philippines. Nakikita naman natin kung gaano siya ka-motivated at kung gaano siya ka, tawag dito, yung, yung dating ba niya na yung, con, yung kumpiyansa na meron siya para sa competition ng Miss Universe Philippines, makikita mo naman sa kanya na buong buo talaga. And then, ayun yung na-excite ako sa kanya kasi parang feeling ko, kakabog makikipagsabayan talaga sa competition. And then, ayun, tignan natin kung paano niya ipapanalo ang Miss Universe Philippines. Isa to sa mga tinitingnan ko rin kandidata kasi ganda-gandahan din naman talaga sa ang isang Stacey Gabriel. At ayun, so parang feeling ko performance papalo to kasi magaling naman talaga rumampa din to si Stacey. So, ang nakikita ko lang sa kanya na pwede siyang maging tagilid, ayun nga lang yung height, di ba? Kasi yung height kasi, ayun yung sinasabi nila na marami daw matatangkad ngayong taon na to at pwede daw tumutok ang mga organization or yung mga magiging judges sa mas matangkad na kandidata na ilalaban natin sa Miss Universe. Pero don't underestimate pa rin Stacey kasi sabi ko nga, maliit man to pero nakakapuwing, di ba? <laughs> So, yan. So, tignan natin kung ano ang pasabog at eksena niya. Ngayon pa lang nakikita na natin yung fire, nakikita na natin yung kung paano talaga siya umeksena. So, parang feeling ko, makikipaglaro siya ng bonggang-bongga. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, masasabi mo sa beauty ni Natasha Jong dito sa competition ng Miss Universe Philippines. I'm so excited for her kasi ano to eh, sabi ko nga sana may repackaging. Pero kasi yung nakikita ko ngayon sa kanya, ay, ang bongga. Hindi ko nga siya nakilala. Sabi ko, ang ganda naman ng babaeng to. So, lumalabas na talaga yung beauty. So, yon. So, umaasa ako na magre-repackage siya ng bonggang-bongga. So, kung ito yung repackaging na gusto niyang ipakita sa atin, eh, masasabi ko may ibubuga kasi maganda yung nakita ko yung video na to. Sabi ko, ang ganda. And then, very dark horse ang dating niya para sa akin. So, naniniwala ako na bigla tong mambubulaga. Magaling din to pagdating sa kudaan at parang feeling ko, hinding-hindi to magpapakabog ng ganun-ganun lang. Kasi si Natasha, iba din talaga yung umeksena to eh. Maganda din ang personality, baklang-bakla din kung umarangkada. And then, plus magaling din sa entablado, hindi rin nagpapakabog. So parang feeling ko malayo mararating ni Natasha sa competition. So, wish all the best. So, yun. So, sana mapag-aralan pa niya yung mga ibang looks na bagay sa kanya na mas kakabog katulad nitong pinakita niya ngayon dito sa kanya short film, di ba? So, yon. And then, pambato ng Thailand sa Miss World, Mama Sam, tingin mo, makaka-eksena kaya to ng bonggang-bongga? To be honest, ako, si, uh, yung pambato nila, nakita ko na to sa personal. So, I hope na magpakita talaga siya doon ng kabonggahan na authenticity sa laban niya. And I think makakarating naman siya sa Top ten, top, ah, top ten, top twenty. So, hindi natin alam. Malay mo, maganda ang baon niya. So, parang feeling ko, pinagandaan din nito. Sinat, ano eh, gusto ko rin to. Pinagandaan niya ng bonggang-bongga ang laban niya sa Miss World. And then, isa din siya sa mga nakikita ko na pwede talaga makipagsabayan sa lahat ng kandidata doon kasi matangkad to at talagang kumakuda din si ate. So, parang feeling ko, papalo si Thailand sa Miss World. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, mga beauty queen ng Thailand sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, aarangkada kaya sila ng bonggang-bongga sa mga susunod na labanan dito sa Miss Universe? Mag-expect ka na. Kasi parang tulad nga na sinabi ko, uh, mas papansinin nila ngayon si Thailand more than kay Philippines. Parang feeling ko, mas parang ipa-priority talaga nila. Kasi 'di ba gusto nga nilang manalo ng Miss Universe na. So very soon, ayan na. So lalabas na yan at makikita na natin kung ano ang magiging eksena niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. I'm so excited for uh, ano sa mga I'm so excited sa mga magiging pambato nila. Kasi syempre hindi naman to po pwede na dapat maganda ka lang, dapat maeksena ka lang. So ako para sa akin, parang feeling ko mas pag-aaralan talaga nila ngayon yung, yung mga galawang pang Miss Universe. So ipapattern nila yan kay Antonia, and then gusto nila siguro ganyan yung makikita sa entablado na, na e-eksena ng bonggang-bongga. And ngayon marami tayong nababalitaan na gusto daw sumali ni ganito, gusto daw sumali ni ganyan. Baka nga si Vina magbalik din eh. So yun. So nakikita ko naman na makikipagsabayan pa rin ang Thailand at talagang ipapriority nila yan ng bonggang-bongga. At huwag kang magtaka kung pumasok sila lagi sa semifinals, di ba? So, yun. So, good luck. Good luck sa mga magiging queen natin. So, sana ano, sana maging patas lang talaga ang Miss Universe. Karoon lang ng patas na laban talaga dito sa competition ng Miss Universe. Sana lang talaga kung paano sila tumingin sa mga kandidata nila ay dapat panalo para, alam mo yun, makaarangkada naman ng bonggang-bongga yung kandidata na iba na, alam mo yun, na dapat bigyan din nilang pansin. I hope na sana maging fair ang organization ng Miss Universe at hindi lang si Thailand ang i-priority nila. Priority nila yung mga dapat i-priority, di ba? Kasi ko gagawin. So, I hope patas na laban para sa lahat ng kandidata, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ni Miss Ahtisa Manalo, Victoria Velasquez Vincent at Stacey Gabriel sa competition ng Miss Universe? Tulad nga na sinabi ko kanina, si Stacey maliit pero nakakapuwing.
At naniniwala ako na handa siya sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to dahil iba naman din talaga ang ipinapakita niyang galawan ngayon. Sa simula pa lang nakita na natin na talagang very determination siya, yung, yung power niya nandoon. Si Victoria Velasquez Vincent naman, kasi syempre ang kanyang pagbabalik, so parang feeling ko mas aware na siya ngayon kung ano yung mga kailangan niyang gawin sa mga eksena niya. Mas kaya niyang kumabog, mas kaya niyang makipagsabayan. So naniniwala ako na talaga namang papalo to ng bonggang-bongga sa competition ngayong taon na to. Kung narating niya nga ng, ng top three no first timer niya eh. So for sure ngayon, mas malayo pa ang mararating niya. So tamang galawan lang at tamang eksena. Ahtisa Manalo, syempre alam naman natin yung determinasyon na meron siya. So parang feeling ko, yun yung gagamitin niya talaga para makuha niya talaga yung corona ng Miss Universe Philippines. At parang sa ngayon, sa totoo lang, naniniwala akong galawang Ahtisa. At dahil siguro may na-prove siya sa akin ng bonggang-bongga. At yung determinasyon kasi niya, so yun talaga yung pinaniniwalaan ko sa kanya na parang feeling ko hindi siya magpapakabog ng ganun-ganun lang. But syempre, possible pa rin na talagang isa sa kanila ang manalo ng Miss Universe Philippines. Pwede din na isa din sa kanila yung talagang mawala sa eksena. Possible din naman talaga na kahit sino ay pwedeng manalo ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Lalo na kung may pinapakita talaga silang galing, may pinapakita talaga silang, alam mo yung kakaibang galawan. And for sure, ang magiging hurado naman natin ay magiging fair sa lahat ng kandidata na magko-compete dito. So, syempre gusto ko malayo ang marating ni Victoria Velasquez, ni Stacey, at saka syempre ni Ahtisa Manalo. At naniniwala ako, isa sa kanila ang mag-uuwi ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Do you agree, guys? Kasi ako, yes. <laughs> Charot. So, yun. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling para lalo kang maganda. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.